Walang magandang patutunguhan ang ating pakikipag-away dahil kapwa lamang tayong sa Diyos ay mapapahiwalay. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang PalamanNgBuhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter 11 verse 7. Subalit alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi niya, ang bawat kahariang naglalaban-laban, ang mga mamamayan ay babagsak, at alinmang sambahayang sila-sila naglalaban ay mawawasak. Nagpaplano o nag-iisip ka ba ngayon na makipag-away sa iyong kapwa dahil gusto mo lamang patunayan ang sarili mo sa kanila? Pwes mag-isip-isip ka na dahil alam ng Diyos ang pinaplano mo. Alam niya ang masamang binabalak mo. Kapag ipinagpatuloy pa rin natin ang pakikipag-away o ang pakikipaglaban natin sa ating kapwa, wala itong magandang patutunguhan. Babagsak at babagsak lamang tayo. Kaya naman kung nais natin na magkaroon ng kaayusan, kapayapaan at higit sa lahat, kung naghahangad tayo na mapalapit sa Diyos, itigil na natin ang pakikipag-away. Itigil na natin ang pakikipaglaban. Sa halip, mas higit nating tanggapin at yakapin ang biyaya ng Diyos ng pakikipagkasundo sa bawat isa. Linisin na natin ang ating isipan sa pag-iisip ng masama sa ating kapwa, sa pagpaplano ng mga masasamang bagay upang manaig lamang ang sarili nating kagustuhan. Linisin natin ang ating kalooban. Alisin natin dito ang anumang galit, puot, hinanakit at inggit, at hayaan natin na ang manguna sa ating buhay ay ang pag-ibig. Dahil sa pag-ibig, tiyak walang talo. Dahil sa pag-ibig, tiyak tayo'y maliligtas. At dahil sa pag-ibig, tiyak magkakaroon ng kapayapaan. Kailangan lamang talaga na ang pag-ibig na ito ay laging nakaugat sa pag-ibig ng Diyos. Dahil ang pag-ibig ng Diyos ay wagas, dakila at dalisay. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.